Sa detalye ng ating mga nagbabagang balita, inanunsyo ng Bureau of Immigration na magpapatupad ng bagong guidelines para sa screening sa mga Pilipinong mag-a-abroad simula setyembre. Kabilang sa ilang posibleng requirement ang ilang mahalagang dokumento na kadalasang inirereklamo ng ilang mga pasahero. Matatandaang marami nang naiulat na nag-viral na mga pasahero dahil kung hindi na offload ay hindi nakasakay sa kanilang mga scheduled flight dahil sa dami ng mga pag-uusisa ng ilang immigration officers. At para patuloy na malabanan ang banta ng human trafficking at illegal recruitment, muling inanunsyo ng B I ang mga bagong guidelines para sa mga Pilipinong aalis ng Pilipinas.
Yes, in the guidelines po laid out by the I A C A C, there are specific requirements. Ang tinitingnan po natin unang-una is the visa. So if they are, halimbawa, they are leaving with um, a residence visa already, a fiancé visa, a spouse visa, then kailangan po nila ng C F O. So from our friends from the C F O, kinakailangan po nilang kumuha nun. But if they are departing po as a tourist, meron pong specific area po doon sa guidelines natin where they will be required an affidavit of the support if their travel is sponsored by a foreign national. And of course, they would have to prove their relationship with that foreign national. If they are really what they say partners or like you said po, jowa, boyfriend, partner, um, kailangan pong makita yon. Because what we are also preventing is the trafficking of Filipinas. Um, there are a lot of instances wherein um, uh, mga kababayan po natin have been trafficked abroad.
Bukod sa basic travel documents, maaaring hingan ng ibang patunay o ng dokumento ng relasyon pati na ang kapasidad ng sponsor na pondohan ang biyahe. Sakaling magkaanak sa first degree gaya ng anak, kapatid at mga magulang, kailangan ng magpakita ng orihinal na kopya ng P S A birth certificate o marriage certificate, kopya ng work permit at O F W documents gaya ng O E C kung O F W ang sponsor ng pag-alis. Kailangan naman ng affidavit of support of guarantee para sa mga fourth degree gaya ng tiyahin, hipag, biyenan at iba pa bukod sa P S A birth certificate. Kailangan din ng legal na kasulatan para sa sponsor na magpapatotoo na ang biyahe ay para lamang sa tourism purposes at babalik sa Pilipinas ang inisponsoran. Kasama sa kasulatan na ang kabiguan na masunod ito at maaaring makaapekto sa mga biyahe ng pasahero sa hinaharap, pati na ang kapasidad ng nag-sponsor na magkumbida. Sa primary screening, maaaring i-clear o i-defer ng immigration officer ang isang biyahero, pero kinakailangan anilang ipaliwanag ang dahilan para dito. Aabot naman sa labinlimang minuto ang immigration officer na gawin ang kanilang secondary screening. Samantala, inaasahang maipatutupad ang nasabing guidelines sa unang linggo ng buwan ng Setyembre.